Good morning, guys! So, I'm doing my morning routine. I have ko mag-start sa akong vlog. So, for di na ito malimtan nato ang self, take care of ourselves. So, first thing in the morning, after mahuman ko og kaligo, mao jud ni akong ginabuhat. Put on ang sunblock kay init kaayo sa gawas. So, always jud put a sunblock para ma-protect atong skin. Then after that is mang lipstick na lang ko, and then ang kilay di makalimtan kay wala tag bulad ana kung wala tag bulad ana kung malimtan atong kilay ug butang. So mao na siya, guys. Hala, sige, kudkod, hala, lugod, lugod sa nawong. And after na atong suwang na to diya, atong bigote na to diya kay basing ngitom na dira dapita at ang atong aping ray magputi. And dili po na to malimtan og butang ang atoang, of course, ato ang pong liog oy. Ato po nang butang atong liog kay lisod pud ato arang nawong magputi din atong liog lagom na. Lain jud kay tan-awon, guys. Hi guys, good morning. So, I'm getting ready today for today's video. Na ako'y little story to tell. So, wait lang. So, moadto ta og City Health karon kay last kuan na nako karon, last appointment. So, speaking of City Health, so ngano moadto ta didto kay kuan man. Napaakan ko iro. So, ang story is from ano, early morning nagbugno ang duha ka iro, which is akong iro na babayi and ang iro sa akong ate na nasa balkon namo. Pero to nagbugno ang kalit man to syagit akong ate kay na ako ato na time is na ako sa akong kwarto. So syagit akong ate na, "Sophie, ana ana," para magbulag ang duha ka iro. So igo ra siyang syagit, wa niya gi ingon jud nang bulag balag na kuanan na namong tubig, wa gyapon bulag ang duha ka iro. So pag duol nako, gi kuha nako diretso ako ang iro na si Sophie, which is buros pod. So pagkuha nako ang iro sa akong ate, hing automatic lukso sa bangko sa gilid nako and hing kabot og paak sa akong iro. Pero instead na akong iro, ako ang napaakan. So mao na ni siya resulta, guys. Amot lang kung maklaro nimo pero paayo naman siya.
So, mao ni siya yung duha ka bangkil. Dulot na siya, paayo na siya. And karon is ikatulo na nakong appointment sa injection. I don't know if maklaro ninyo, pero tara. So first and then second. Ah, wala nilabot ha kay pimples na. <laughs> And left and right gyud na ilang injection is tara sa duha. So wala na ko siya na videohan ato na time is because, well, ang side effects sa injection is nagka-fever ko gamay and puy-puy ako ang duha ka arm, akong bukton. O mao to siya munong wa na ko sa karon, last appointment man nako. So kuyog ta adto tag City Health for the last appointment kung unsa po'y next procedure nila i-instruct sa ako ah. So keep tuned, guys. Okay, although yeah. Although ano, fully vaccinated. Wait, sandali. Dali lang. Although fully vaccinated na mong iro, di lang gyapon ta magkumpiyansa. So karon gear na ko, kagawas akong balay. Okay, on the way na ta sa City Health. So keep it done, guys.
Boss!
So daghan kay tao, guys, but it's okay. Maningkamot jud ta kay libre man. Ana jud na siya sa public. So ay, daghan jud siya tao. Sige lang, sige lang. Stay with me.
Murag, ano kita so na ba? Hello. Ako ba price?
Ano kay